Simula nung nalaman ko na modus lang yung kay Ricafort, na baka nandito pa sa Pilipinas si Beth. Naghirap, nag-iisa, wala siyang kasama. Baka akala niya walang nagmamahal sa kanya, kaya ako siya binenta. Oras-oras akong kinakain ng konsensya ko. Sana ako na lang yung naibenta. Kasi, di ba, mas kaya ko eh. Eh si Beth, Amy, bata lang siya noon. 5 years old lang si Beth nung binenta ko. Sorry, Amy.
Ate, tutulungan kitang mahanap si Ate Beth.
Hindi na, Amy. Mag-focus ka sa pag-aaral mo.
Kapatid ko rin naman siya. Promise. Hahanapin natin si Ate Beth. Kaya huwag muna siyang isipin. Ibigay mo muna to sa akin. Ako nang bahalang makahanap sa kanya, ha? Kapag nahanap na natin si Ate Beth, magbabakasyon tayong tatlo. Tayong tatlo lang, ha? Kaya ayusin mo yung leave mo.
Thank you, Amy.